Hindi lima. Ano kakainin mo?
Kami,
Pakbet. Ayun, isda. Ayaw mo isda?
Walang din nakikinabang yung ano niya.
Isda na lang, ayan oh.
Lang daw, sabi niya.
Gusto ko nga, ano, chicken. Ay,
Magkano sa chicken?
65.
Di ano na lang.
Hindi ko alam.
Gusto chicken.
Pork silog. Chick silog.
Pensionado na daw yan.
Chicken akin.
Ito ayaw mo niyan, oh. Sarap-sarap niyan, oh.
Chicken akin.
Delikado rin siya, ano? Dito.
Ito, giniling. Ano ba? Nanghuhubad na. Be, magkano chicken mo?
65.
Thank you.
Thank you.
Hindi mo naman kaya ng ngipin niya, matigas eh. Ayun na lang, oh, corn silog. Ayun, oh. Ha? Corn beef? Ah, corn silog na lang, be.
Corn beef.
Corn beef daw. <laughs> Ayaw ng corn silog.
Sabi ko na.
Yun, oh, fried chicken. Always dito na lang kami nakain ng tanghali. Ayaw kumain sa bahay. Ayaw. Kakain.
Ma. Ma.
Eh, pagkain sa bahay, ayaw nga kumain. Ewan ko ba, ginayuma mo yata to eh. <laughs> Masarapan na sa sinigang eh.
Mama.
Eh, mukha nito oh. Tsura mo. Dalawang kanin.
Dalawang kanin.
Ah, tas tubig na hindi malamig. Gusto gusto niya rito oh. Ewan ko ba ba't ganitong oras? Guwawala pati dun sa bahay. Ayaw kumain. Ano ba? Wala, uwi na ako. Kumain ka na dito.
Ito ba?
Kanya, bukod yan. Tapos, magkano yung paksiw? Ano to? Tulingan?
Ito chicken.
Makarel.
Ah, makarel. Magkano dyan? 60?
Mama, chicken.
Ay, mayroon ka na rin corn silog. Hindi ka matigas yan. Hindi mo kaya. Ito na lang sabaw.
Sinigang?
Oo, tag-isa kami sa akin. Sa kanya.
Sabaw lang, eh.
Sabaw lang.
Ayoko.
May ulam naman. Nakukuha ko ulam ko.
Ayoko yun.
Bugawan mo sa... Ano kaya ulamin natin? May ulaman pa sila. Di ba yung corn silog, may ano na yon kasamang kanin?
Giniling. Itsura ng batang ano. Kuha tayo ng kutsara. Kuha tayo ng tubig ni Kuya. Ay, ay, huwag mo lagyan. Mayroon na doon. May iba yung sayo. Huwag kang makulit dyan. Ano kayang pwede kong ulamin? 60 ito. Pero mukhang masarap to, nak. Sa ano, magkano?
Hindi.
Yan. Giniling.
65, pag may itlog, 85.
Yung ano na lang. Walang egg. Sasawa na ako sa egg, oo.
Walang egg, giniling.
Pwede humingi konti sabaw nito?
Sige.
Pangpalasa lang ni baby. Ay, kakain na ang bata. Ubusin niya na. Ubusin mo ha. Wala pa ulam. Plain lang, be. Tapos pahingin tubig dalawa, hindi malamig. Kakain na. Uy, sabaw yan, huwag yan.
Ayoko yun.
Akin yan. Kakain na ang bata.
Ito akin.
Akin yan. Ito eh.
Ito.
Huwag mo nang pakialaman yan.
Tutok ng
Oh, kunti lang. Bilisan lang.
Pautot dito, autot.
Bilisan mo kain ha.
Autot to, autot.
Yura, tignan ng outfit.
Di pautot to.
Yung bag natin. Oh, bilisan ng kain ha. Pwede ka kakain.
Saan ang ulam ko?
Andoon pa.
Luto.
Iluluto pa ni ate doon.
Tayo na ba ito?
Ba't gustong gusto mo rito kumain? Wala ka pang ulam eh. Kumakain ka na, wala ka pang ulam. Sungit mo ah. Bukas sa bahay na kakain ha. Arte mo.
Gusto ako.
Ayan na. Ayun na si kuya. Pwede natin buksan to, be. Yun o, ayun o. Bubuksan na nila. Mainit. Ayan na.
Ang ganda kasi rito kaya nagustuhan ni baby. Gustong-gusto ni baby dito ah. Mayroon pa silang TV. May malaking kutsara.
May chocolate to all. Alam chocolate.
Ah, sige na, kain ka na. Tignan, malapit na maluto yung pagkain mo. Ito yung sabaw natin. Meron tayo ditong giniling. Ah, mamaya na. Saan ka pupunta? Andiyan na si ate. Sabaw. Sabaw. Ito sabaw ng ginataang tulingan. Niluluto pa ni ate yung ulam mo. Uy! Kain na. Gala ka ng gala. Thank you. Gala ka ng gala, ha? Sam. Bakit ka nandyan? Kain ka na. Uwi na ako. Bye.
Bakit hindi mo tinidor ko?
Dito yan, dito yan. Ah, dalawang tinidor sa'yo, dalawang kutsara sa akin. Tikman natin tong giniling. Sarap. Ayusin mo na, ayusin mo na. Wala pa nga. Ito yung pagkain mo. Ayan si ate, ayan na si ate. Dandahan. Unas pa na, wala ka pang kinakain. Ayan na. Serve na niya, te. Thank you. Ito yung ulam niya. Kain ka na. Dalawa-dalawa pa.